Ikatatlumput pitong Kabanata. Oo, dahil din dito'y nanginginig ang aking puso at napapabago sa kanyang kinaroroonang dako. Dinggin ninyo, o dinggin ang hiyaw ng kanyang tinig, at ang sigaw na lumalabas sa kanyang bibig. Kanyang ipinadadala sa silong ng buong langit, at ang kidlat niya'y sa mga wakas ng lupa. Sumunod nito'y isang hugong na dumadagundong. Siya'y kumukulog ng hugong ng kanyang karilagan, at hindi tumitigil doon kung naririnig ang kanyang tinig. Ang Diyos ay kumukulog na kagilagilalas ng kanyang tinig. Dakilang mga bagay ang ginawa niya, na hindi natin matalastas. Sapagkat sinabi niya sa nyebe, lumagpak ka sa lupa, gayon din sa ambon, at sa bugso ng kanyang malakas na ulan. Tinatatakan niya ang kamay ng bawat tao upang maalaman ng lahat ng mga tao na kanyang nilalang. Kung gayoy, nagsisipasok ang mga hayop sa mga lungga at namamalagi sa kanilang mga tahanan. Mula sa timog nanggagaling ang bagyo, at ang ginaw ay mula sa hilagaan. Sa pamamagitan ng hinga ng Diyos ay nayayari ang yelo, at ang kaluwangan ng tubig ay naiipit. Oo, kanyang nilalagyan ang masinsing ulap ng halumigmig. Kanyang pinangangalat ang alapaap ng kanyang kidlat. At pumipihit sa palibot sa pamamagitan ng kanyang patnubay, upang kanilang gawin ang anumang iutos niya sa kanila sa ibabaw ng balat ng sanglibutang natatahanan, maging sa saway, o maging sa kanyang lupain, o maging sa kaawaan ay pinalilitaw niya. Dinggin mo ito, O Job, tumigil ka at bulayin ang kagilagilalas na mga gawa ng Diyos. Nalalaman mo ba kung paanong pinararatangan sila ng Diyos at pinasisilang ang kidlat ng kanyang alapaap? Nalalaman mo ba ang mga pagtitimbang ng mga alapaap, ang kagilagilalas na mga gawa niya na sakdal sa kaalaman? Paanong umiinit ang inyong mga suot pagka tumatahimik ang lupa sa pamamagitan ng hanging timugan? Mailalatag mo ba na kasama niya ang langit, na matibay na gaya ng isang salaming binubo? Ituro mo sa amin kung anong aming sasabihin sa kanya, sapagkat hindi namin maayos ang aming pananalita dahil sa kadiliman. Sasaysayin ba sa kanya na ako'y magsasalita? O iisipin ba ng isang tao na siya'y sasakmalin? At ngayoy hindi nakikita ng mga tao ang makinang na liwanag na nasa mga langit, ngunit ang hangin ay dumadaan at pinapalis ang mga yaon. Karilagang ginto ay nagmumula sa hilagaan, may taglay ang Diyos na kakilakilabot na karilagan. Tungkol sa makapangyarihan sa lahat, hindi natin mauunawa. Siya'y marilag sa kapangyarihan at sa kahatulan at sa ganang kaganapan, siya'y hindi pipighati.
Kinatatakutan nga siya ng mga tao, hindi niya binibigyang pitagan ang sino mang pantas sa puso.